Wow!
Ito na yung tawag dito.
Ayan ate, hindi ka na makikita
Ang tawag dito, yung pacheck, pacheck. Pag natin ko ba?
Ito na yung aking ano, check mo na.
Madam, check muna. Bago.
Ah, parang
Regalo yan.
Resibo, resibo mo, resibo mo.
Tory ah, kulang na lang star dito. Resibo pa pala.
Yes.
Galing mo talaga, isang bitbitan mo lang yan.
Siyempre, madam, oh, 8.5, 6, 7, 8.5.
Lakas. Okay, yan yung priko.
Tapos 5, 1, 2, 3, 4, 5. Yes, 5.
Okay.
Okay. Tapos ang blue, 5 din. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Black, dalawa. 1, 2.
Crafted.
Crafted, red, 5 din. 1, 2, 3, 4, 5. Diba? Tapos dalawang crafted blue. Ito. Tapos tatlong fortune, 1, 2, 3.
Total, Chester, dalawa.
Chester, dalawa. Tapos tigisa. Ito, tigisa.
Total of,
Bali, ano, 44, 5.
wow,
Tama ba? Tama. 44, 5, 70.
46? 46 na?
Hindi.
Ah, ito ay niles mo.
Kasi may discount.
Ah, okay.
Ito.
44. Oh.
Madam, thank you. Kompleto po ha.
Thank you so much. <laughs> Ayan na, ito na ang senyales ng pagtaas ni Marlboro. Magandang <laughs> gabi po. Natawa, natawa ako. Nakakaloka. Take two. Magandang gabi po. Nandito na naman ang Madam Negosyante ng Bayan, Rosejam11, nagbabalik at nagbabalita. Kanina, Biyernes, November 15, sa oras ng alas 12 ng tanghali, dumating ang ahente ko sa PmFtc. Pagkadating niya, ang sabi agad sa akin, "Madam, hindi ko sure kung kailan ang price increase, pero sinasabi ko sa iyo, Madam, kumuha ka na hanggat sa kaya mong bayaran ng 2 linggo." Ang sabi ko naman, "Talaga ba?" "Yes, madam" daw. Kaya wala akong nagawa. Sabi ko, "Isagad mo ang credit limit ko." Kaso kunti pa lang, kulang. Sabi niya, "Dagdagan mo pa, madam." Sabi ko, "What the meaning of this? Bakit ganito? Talaga magtataas ba?" Hindi daw siya sure. Hindi daw niya alam. Kaya tayo, gusto kong ipahatid sa inyo mga kasuper kasari na huwag tayong magpakampante kasi anytime pwedeng magmahal ang Marlboro. Wait lang, <laughs> hinabili. Back to you, kasuper. Ang sabi ko nga, I smell something fishy. Talagang magmamahal na talaga ang Marlboro, Fortune, Crafted, at Chesterfield. Kaya ikaw ka-super, ilabas mo na ang nakatago mo sa kaban mo. I-purchase mo na yan. Kasi naman, sayang ang mga tutubuin natin. Kaya naman, sabi ko, isagad mo hanggang dun sa kaya ko. Sabi ni ahente, "Madam, 44,000 na ito. Kaya ba, madam?" Sabi ko, "Kakayanin ko. 2 weeks pa naman. Pwede pa akong sumideline. Bubuking pa ako." Nakakaloka yun. Diba? So siguro naman, ang aking ibang mga ka-super kasari dyan ay nagkapag-imbak na. Inilabas na ang mga nakatago sa baul. Sana all. Kasi ako, <laughs> Sa darating na November 29 ang balik nila. Sabi pa sa akin ni ahente, "Madam, tandaan mo yung pagbalik namin, November 29." Sabi ko naman, "Super A, tandaan mo ha, November 29, close tayo." <laughs> Nakakaloka, di ba? Tago tayo nito. Oo. So anyhow, ayun na nga ang balita natin. Walang kumpirmasyon, pero may alam na this, alam na natin to. Tayo pa ba? Kaya ready, ready na. Mayroong nangangamoy. May hocus pocus. Baka magulat na lang tayo. Price increase na pala. At tinanong ko rin kung mayroong allocation si PmFtc. Hindi rin ako masagot ni ahente. Hindi daw niya ma-confirm yun. Gano'n naman sila lahat, di ba? Hindi nila ma-confirm, pero maya-maya pagdating nila, ayan na. Kaya nga, tayo na lang ang mag-advance, mag-isip. Okay, doki? So, yun sa kaya lang. Sa may pangpundo, may mga nakatago sa baul. Yung iba, edi sumama na lang kayo sa akin. Maghanap na tayo ng booking <laughs> para may pambayad tayo. Di ba? Nakakaloka yon. Kaya yun lang ang aking paalala sa aking mga kasuperkasari na nagpaparamdam, nagpapahiwatig na ang si ahente. Na start daw ngayon, nililimitahan na nila yung pagbigay ng mga stocks. Kasi nga, magmi-meeting-meeting na naman sila. Ayan na. Diba? Ganun naman yan. O siya, so hanggang dito na lang ang ating balita. Sana nakasagap kayo ng balita at ipamahagi nyo sa ibang mga kasari para naman ay makapag-imbak din sila. Okay? Muli, ito ang Madam Negosyante, Rosejam11, nagsasabing, sana'y okay lang kayo sa alright. No hate, love, love lang. Bye-bye! Magandang gabi po.